Hello guys, isang mapagpalang araw po sa lahat ng mga nanonood dyan. This is DJ Makes Vlog and welcome to my vlog. So sa araw na po ito ay magluluto po ako ng chicken bas'oy. So ayan guys, dahil mainit na po yung kawali ko po ay linagyan ko na po siya ng mantika. Tapos nang uminit na yung mantika ay sinunod ko agad yung bawang. So ayan guys, pinaano ko muna siya hanggang mag golden brown. Tapos yan, dahil medyo golden brown na po siya, sinunod ko agad yung sibuyas. So ayan guys, halu-haluin po hanggang mag golden brown din po yung sibuyas. Tapos sinunod ko na agad yung hiniwa-hiwa ko po na karne ng manok po. Hiniwa ko po ito sa maliliit. So ayan, every morning po ginagawa ko po ito. Pinagluluto ko po yung asawa at mga anak ko po bago po ako mag-duty dahil isa po akong guard sa Palawan. So syempre diba, dahil si Mrs. bahala dito mamaya, so sa morning tinutulungan ko muna po siya. So dahil medyo luto na po yung chicken, linalagyan ko na po ito ng bitsin at saka konting asin po. Yan. Hinalo-halo ko po siya para po umano yung lasa sa karne. Kaya pinagpapawisan ako kahit maagang maaga pa po. So ayan po, ihahalo ko po yan mamaya. Ayan guys, halu-haluin. So dahil luto na po yung karneng manok po, sinunod ko na agad yung hiniwa-hiwa ko po sa maliliit na sayote. So ayan guys, dapat po lagyan po natin ng sayote o gulay po para maging masustansya yung pagkain na ihain natin sa ating pamilya. Linagyan ko rin po siya ng siling espada at saka po ng sibuyas dahon. So yan lang muna guys, maraming salamat po sa panunood. God bless po sa lahat. Bye bye.